Mga manok, mga manok. Manok, manok. Ah, daming manok. Ang pato naman. Here's our pato. One little duck and two little duck. Yes, this is pares. Mommy and Daddy. Mommy, Daddy, come. Mommy and Daddy na sila. Para magbuto sila, Mommy and Daddy. O, diba? Mommy and Daddy. Kanami sang pato, no? Pato! Pato! Come here! Dara na sila para ano sila. Pato to. Ay, hindi pagtuksik ka. Nalalumlum ano na. Sila niya ang peacock. Peacock. Oh, ito yung dalawa niyang anak. Two small. Ayan, masaya sila. Mayo na kami. Ay, ang mga babies.
Busong nila mo.
Ari ka busong niyo? Busong ka na kuno, be.
Oh, busong.
Ara pa kita. Oh, ari oh.
Oh.
Ba, dugay mabata naman ni sila.
Bata naman sa.
Di, mabata naman na sa.
Grabe pa ka pala. Tani kami na lang ang mabata nga mga kanding.
Ay, ay, ay.
<laughs> Ginano mo na yaman.
Hala. Nakahagop-hagop.
Na may isang ano,